Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twenty-six, twenty twenty-five at tayo ay nasa ikatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Nehemias, chapter eight, verses two to four, verses five to six, and verses eight to ten. Noong mga araw na iyon, kinuha ni Ezra na saserdote ang aklat ng kautusan. Dinala niya ito sa kapulungang binubuo ng mga lalaki, babae at mga batang may sapat ng gulang at pang-unawa. Mula sa umaga hanggang tanghali, binasa niya ang kautusan sa harapan ng mga taong natitipon sa liwasang bayan. Ang lahat naman ay nakinig na mabuti. Si Ezra ay nakatayo sa isang entabladong kahoy na sadyang itinayo sa pagkakataong iyon. Siya ay nakikita ng lahat sapagkat mataas ang kanyang kinatatayuan. Ang lahat ay tumayo nang buksan niya ang aklat. Purihin ang Panginoon, ang dakilang Diyos, ang wika niya. Ang lahat ay nagtaas ng kanilang mga kamay at sumagot, Amen, Amen. Pagkatapos nagpatira pa sila bilang paggalang sa Panginoon. Binasa ng mga Levita ng maliwanag ang batas na ito ng Diyos at ipinaliwanag na mabuti ang kahulugan. Nang malaman ng mga tao ang mga dapat nilang gawin ayon sa kautusan, nabagbag ang kanilang kalooban, anupat sila'y napaiyak. Ang araw na ito ay dakila sa Panginoon na inyong Diyos. Wika nina Nehemias at Ezra at mga Levita. Nakikinig ang mga tao at umiiyak nga kaya't sinabi nila, Huwag kayong umiyak, wika pa nila. Umuwi na kayo at magdiwang. Ang walang pagkain at inumin ay bahaginan ng mayroon, sapagkat ang araw na ito'y dakila sa Panginoon. Ang kagalakang dulot niya ay magiging kalakasan ninyo. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ating pong uh, pagnilayan ang ating pong unang pagbasa sa araw na ito. No, bihira lang natin marinig, pero bahagi po ng Biblia, uh, bahagi no, ng mga aklat na nakasulat ay ang aklat mula kay Propeta Nehemias, no, o Nehemiah sa English. At ito nga po, no, magandang mapa, mapakinggan at nawa matutunan natin, no, yung isang yung kanila pong paraan, no, ng sama-samang pakikinig, dahil nga po nung panahong iyon, hindi naman lahat ay nakakabasa, no? Hindi, uh, kumbaga yung privilege sa makapag-aral ay hindi ganun ka-open. So bihira po yung mga tao na uh, nagiging estudyante, no? Uh, kumbaga may guro, may may uh, apprentice o taga yung susunod sa kanya. Kaya hindi lahat ay nakakabasa. Kaya sa puntong ito, no, uh, sama-sama lang silang nakikinig habang binabasa ang mga kautusan. At talagang yung buong tiyaga, na sabi nga uh, lahat, no, lalaki at babae, bata man, basta't may sapat ng gulang at pangunawa, sila ay nakikinig habang binabasa ang kautusan, at habang naririnig nila at nauunawaan nila, ganoon na lang yung kanilang pakiramdam na yung maiyak sila dahil sa mga na, nalaman nila, una-unawaan tungkol dito sa kautusan. Kaya nawa, no, mabigyan din natin ng halaga talaga, no, yung pagbabasa ng Biblia, uh, maibalik sana, no, na uh, yung pagkakaroon natin ng yung bang pagbibigay importansya, no, lalo na of course talaga naman, no, yung reality na marami sa ating mga Katoliko ay napakatamad na uh, magbasa ng Biblia. Hindi nga natin alam kung sa kung meron bang nakasulat, no? Minsan di naman kailangan i-memorize, at least alam mo na may nakasulat, alam mo kung saan hahanapin. Dahil ang Biblia, ito ay talagang uh, sumasagot sa napakarami nating katanungan, uh, nagpapaalala din sa napakarami nating karanasan, ng mga nangyari na noon na nauulit sa ngayon, at ito yung nagiging gabay natin kung ano nga ba ang dapat nating gawin. Ano na ba yung nangyayari sa buhay natin? Tayo ba ay uh, sumusunod pa rin o naaayon pa rin ba ang ating mga pamumuhay sa sinasabi sa Biblia? O baka napakalayo na natin? Kaya mahalaga din na sana sa pagdalo natin sa mga misa ay yung nakikinig talaga tayo. Ito na nga lang yung pagkakataon na marinig natin yung pahayag o pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kaya binibigyan din natin ng importansya na lahat ng mga nagbabasa, yung mga lectors natin, uh, natiyakin din na malinaw ang kanilang pagsasalita o pagbabasa na ipaparating sana sa tao. No? Hindi lang tayo basta-basa lang ng basa, kundi maiparamdam din natin ano ba yung sinasabi ng mga pagbasa sa, sa linggong ito. Ganon din, lalong-lalo na sa mga pare, no, na wag lang basta nagbabasa, Kundi tiyakin na maayos ang sound system, maliwanag, para nang sa ganon ay maging malaking tulong para sa mga nagsisimba na marinig nila at maunawaan ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.